Oh,
Hi guys!
manggal lang eh.
Yan, welcome to my vlog. O, tingnan nyo guys. Alam nyo, nasira talaga yung bangka namin guys. Tingnan nyo, nag, ano na lang, nagtuko na lang siya guys kasi ayaw na gumana ng ano, bangka namin. Ano, ang layo pa namin guys. Papunta kaming Cabgan. Pero, pero may isang ano naman, may isang bangka naman doon. Sumabit kasi itong bangka namin sa ano, Pampers. Kaya ganito na tuloy. Nalustrid yung ano niya, yung pala. Yan. Minalas talaga, sinundo ako. Tapos ganun pang nangyari. Eh, chi-chi-chi-chi. Ayan. Guys, so. Ayan. Yun, may namamanggal. Oh.
Manggal na lang eh.
Namanggal siya. Ay, ang ganda ng view. Woohoo. Kung hindi nagawa ng paraan, babalik ako talaga sa bahay namin. Kasi ang init. Nasayang na yung beauty ko dito. <laughs> Joke lang yun. <laughs> Joke, joke. Ang linaw.
Manggal na lang eh.
Ang linaw niya guys. Ang babaw, no?
Hindi na, kung
Mm. Malapit na kami guys. Doon sa isang bangka kami.
Pag itulak, pag itulak ka na,
Ah.
patras, kuan, pala.
Ginawa niya akong ano ngayon. Taga, ano ng, taga timon ng ano, bangka.
Timoner.
Timon talaga. Yes. Yeah. Yan, malapit na kami guys. Kung hindi nagawa ng paraan guys, abutan kami ng ano, siyam-siyam. Di, sa gitna ng dagat. Yan. Oh.
Yan, ano yan guys. Bangus yan siya guys. Yan, bangusan yan guys. Ang lawak ng bangusan dito sa amin guys. Walang amoy yung bangus dito guys. Hindi amoy gilik, hindi siya amoy gilik. Talagang ang sarap ng bangus namin dito guys. Tsaka yung ano, mga danggit, yan, talakitok, hmm, diba? Hmm, ang lawak. Mayroon pa yan doon guys sa ano, kabila. Alas. Na ano, napagod na yung taga ano guys. Hmm.